Good morning mga boss. Ngayong umaga ay sumama ako sa anak ko sa pag-check up ng aircon. Kasi ito ang kanyang kurso na kinuha nung college. Pero sa totoo lang, mas gusto ko sana na ang kunin niyang kurso ay yung papirma-pirma lang sa office. Kaya pinakuha ko siya ng ibang kurso. Ngunit nagisnan ko na lang isang umaga na umiiyak ang anak ko. Tinanong ko siya kung bakit. Ang sagot niya sa akin ay, "Papa, bakit ganun? Kahit anong pilit ko na pag-aralan ang leksyon namin sa kurso ko, walang pumapasok sa utak ko." Kaya bilang ama, agad, agad akong nagpasya na palitan ang kanyang kurso. Pumunta ako sa registrar ng school ng paaralan para nang sa ganun ay mapalitan ang kanyang kurso. Nakipag-usap ako sa office, sa mismong head, at pinayagan naman ako. Pinapunta ako doon sa dean ng isang departamento na napili ng anak ko. Yun nga lang, dadalawa na ang available na kurso. Yung isang kurso ay hahatiin na sa dalawang section. Yung isa naman ay wawalo pa lang ang nag-enroll. Agad nag-isip ako kung paano ko sasabihin sa anak ko. Ngayon, pinayuhan ko na lang ang anak ko. Sabi ko, "Anak, doon sa isa ay loaded. Tiyak, hindi ka maasikasong masyado ron. Pero dito sa wawalo lang kayo, tiyak matututukan kayo ng professor mo." Ayun, sumunod naman ang anak ko, yun ang kinuha niyang kurso. At ayan nga, sa awa naman ng Diyos ay nakagraduate siya ng may karangalan. Nagkamit siya ng dalawang medalya dahil doon sa kanyang kursong yun. Kaya masaya-masaya ako. Kaya kung kayong mga magulang, dapat pala ay bilang aral, Susubaybayan nyo talaga ang anak nyo. At huwag nyo ipipilit ang kurso na gusto nyo. Ang ipilit nyo ay yung kurso na gusto nila. Doon sila magiging masaya. At nandyan lang kayo sa tabi nila para sumubaybay at magpayo kung kaya sa natutunan kong iyon, sa nakita ko sa anak ko, ay malaki ang pagbabago talaga. Ngayon naman, sumama ako sa kanyang trabaho, kung anong klase ang kanyang trabaho, ay ako naman ang kinakabahan. Biro mo, ayan, nasa taas siya. Lagi nasa taas. Ay ako ang umaalalay sa hagdan. Naiisip ko, paano kung hindi ako ang kasama niya? Paano kung ang mga kasama niya ay walang malasakit sa kasamahan sa trabaho? Yung bagang body-body kung tawagin ba? Yung ikaw ang bahala sa akin, ako ang bahala sa iyo. Pero pasalamat ako sa mga kasamahan ng anak ko sa trabaho at nagtagal siya sa trabahong yan. Ang totoo, ilang taon na rin siya dun sa trabahong yan. Kaya naman, saludo ako dun sa mga nakasama, sa mga kasama ng anak ko sa trabaho. Talagang nakikita ko na mabuti ang inyong pagsasamahan. Hindi tulad nung iba na sa karanasan ko sa trabaho, merong gustong palawigin ang kanyang papel sa isang trabaho. Merong sisiraan ng iba para makaangat lamang dun sa kanyang trabaho. Pero marami niyan sa iba't ibang mga kumpanya. Pero wala tayong magagawa. Yan ang gusto nila eh. Pero sana naman, wag nang pairalin pa yung ganong mentalidad. Na magtrabaho na lang tayo ng maayos para umunlad ang kumpanya.
Shout out po doon sa mga kasamahan ng anak ko sa trabaho. Lalo na sa naging kaibigan niya, matalik na mga kaibigan niya si Jervin. Shout out sa iyo. At doon sa mga naging professor ng anak ko, shout out po kayo. Ngayon ko lang po kayo mapapasalamatan. Sana po mapanood niyo ang video ito. Sa LSPU community, shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Naging bahagi kayo ng buhay ng anak ko.